Bigla mong ano,
Rampa, rampa. Paparapapap.
Ng mga ano yung ano doon. Yung pang ano, ng ano
Yun yung fresh. Paparapapap. Beautiful girl around the world. You are just water. Hindi ko lang. <laughs> Oh, sexy man niya.
Ibigla mo sa taas.
Galing na ako'y napapaindak. Oh, bini-bini sa aking pagtulog. Ika'y panaginip ko. Starring ka man yan. Hawak mo ay birhen na manang manana. Baka nag-order na si Ninang. <laughs> Haharanain ko talaga to. Pinatay na nga ang ilaw eh.
Anong oras na ba kasi? Hindi, yan akala niya kasi hindi tayo pupunta. Kaya siya. Anong oras na ba?
Oh, ilaw, sa madaling madilim.
Hello!
Oh, ilaw, dumungaw ka. Dumungaw ka.
Oh my God.
Inday, inday, dumungaw ka. Pahinga niya na yung mamas ko po. Ay, kanta ka na ng mamamas ko.
Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiawit. Na si Ate Helen magising.
Yo! Mahirap gising ang tulog.
Tayo ay magsasayaw.
Tulog-tulog.
Huwag kang matulog. Unang CR ka.
Oh my God.
Saan ka na maroon?
Sinigawan na kayo niyan.
Alam na, meron ka din ano sa'yo.
Pasalubong.
Iaabot.
Nagising ka na?
Inday, inday, nasaan ko na
Aga pa?
Ah, sandali daw.
sila?
Huwag na kayo maingay. Sandali.
Agrarian Kasi pero may nakaleksyon eh.
Hindi, saan siya?
Lagi na puya.
Lahat ng hangin na natin.
Diretso naman ang pag, halimbawa nakapasok na ako dyan, nakaano na ako, diretso na yan.
Mm-hmm.
Tapos yan, minsan alas 7 na yata.
Masarap pa yung gano'n ang hangin na bumabalo sa kwarto.
5 minutes, 5 minutes to 7.
Binubuksan mo?
Oo,
Ako din.
kaya baka marinig mo lahat yung mga usapan ng mga dumadaan.
Oo. Minsan, makikinig pa ako, sino ba?
Oo, para naman ano, mga kabayan din na naglalakad na gano'n.
Wala na nga akong bra.
Hayaan mo na.
Ay, sauce.
Wala na akong bra, oh.
Hayaan mo yan.
Hindi, bigyan mo sa.
O yung pero gano'n sa kumain mo.
Maganda ka dyan, 1388 ngayon, ano?
Ha?
Ayan, oh.
Oo, sabi ni Mona.
Sabi ni Christina.
Nagpadala na naman si Mona Lisa.
Kahapon, kasama ko din.
Sana mag-okay.
Kasi yung,
Ay, bakit nag-part-time ba siya?
hindi kani,
Nag-part-time ba siya na kaya
akala ko ba, nakakataba ang pizza?
Sino nag...
<laughs> Kaya nga tumaba siya eh. <laughs>
Sino nag-message?
Hindi, yung voice niya na dito. Kahapon. Padala siya.
Ah, yung voice niya nandyan.
Bakit nagsahod na siya o ano yun, part-time niya na uli?
Hindi ko iwan ko.
Lagi naman siya, parang,
500 na pinadala niya, pero nag 7,000. Nag 500, 7,000. Kasi mag, ano si yung bata, magtutisyo daw kasi mag-graduate.
yung ano lang pala ako di, asan yung mga pinadala ng pera? Sabi ko, pinang-inom mo? O di pumunta ka doon, humingi ka. Sige na, isa kahit 1,000 na, ay wala. Diyan ka sa bahay para hindi ka lalabas, para hindi ka iinom. Tapos di meron siya yung, ano ilalagay sa ano, rama, yung ilalagay sa ilog para doon pupunta yung mga isda, mga,
Basta. Only eh?
Libo.
hindi, yung sanga-sanga ng mga kahoy, ano gawin mong malaking ano, tapos ilagay mo doon po, tapos pupunta yung mga crabs, mga ano.
Eh. Ah. Ah, oo.
Tapos sabi ko, yun, di ba sabi mo mayroon kang gano'n? Kung anuhin mo, anihin mo para ipabinta mo, sabi ko. Talaga kung ano ka, matigas ang ulo mo, mas matigas ang ulo ko, sabi niya. Ay, bahala ka sa buhay mo. Ano gusto mo maghiwalay? Oh, ano gusto mo? Sabi, baka may ginagawa ka masama. Ah, sige, mag-isip ka ng ano.
Oh, sabi sa'yo?
<laughs> Oo.
Sa tandaan niya yan. Porket hindi mo lang nabigyan.
Sabi ko, oo niya. Oo, ganun ang isip niya. Ay, hinahabol mo ako ng maghiwalay. Bakit may ginagawa ka dyan? Nakikita kayo ng mga ano dyan. <laughs> Diyos ko, sa tanda kong ito, sabi ko.
Parang wala.
Oo, Diyos ko, makita mo rin kaya.
Kaya, nga, uli, no? Hindi na lang nabigyan.
Sabihan mo, oh, marami ako dito ka. Gatagpo-tagpo.
Kaya nga sabi ko, bakit kung maghamon ng hiwalay o kaya pabayaan, eh, may katagpo na, may ginagawa ng masama. Sabi ko, sige, mag-isip.
Pero mo, 1,000, kung maski 1,000, magkano din ang church nun?
At saka sabihin ko, wala nga ako eh. Di ako, wala nga, hindi nga ako lalabas eh, kasi walang pera. Ano gusto mo, magnakaw ako? Bakit sinabi ko kung magnakaw ka? Sabi Ay, oo, talaga.
Kaya piniretrato natin.
Yung naka-bundle siya.
Ano
No?
Ah, yung VPN mo, mata ko.
Tapos sabi pa niya, baka ano, sa iba ginagawa mo dyan kasi ayaw mo umuwi. Eh, ba't yung iba umuwi? Yung iba, kaya ng amin bumili. Ang dami namin na stranded dito dahil hindi kaya ng amo namin. Ganun, ano siya yun?
Gusto niya umuwi. Baka na-miss mo, ah. Nagpapalambing.
Hindi, yung ano, yung hindi siya nakakaintindi na ano, ganun pag nakainom na paulit-ulit.
Ay, nakainom pala kausap.
Oo.
Huwag mo na kausapin mo ingay.
Ay, Diyos ko, oo.
O, sa'yo ka, mami, kaya mo yan.
Ay, marinig mo sana kung kayo ako nagsasalita sa asawa ko, matatawa ka dyan kung ano-anong sinasabi ko doon. Punta ka doon! Ano?
Eh, kailan?
Ha?
Kailan mo yung kinausap?
Pag tumatawag!
Nung nakaraan, naririnig kita ang ingay mo nung last week yun na day off. Ay, walang pasok. Ang Sabado at Linggo. Linggo yata yun.
Saan mo ko narinig?
Linggo yun, maingay ka.
Sa, andiyan ka sa kay Hasa?
Yung may kaaway ka, yung hindi ka lumalabas.
Andiyan ka kay Hasa? Doon ako sa ano, sa, na, eksakto na wala, lumabas yung amo ko.
Nung New Year, nung New Year.
Diyan ako sa CR. Talagang sinisgawan ko talaga siya noon.
Ah, ay, ah, sa CR ka.
New Year na New Year.
Gigil na gigil ako.
Oo nga, nasa CR ka siguro kaya naririnig.
Oo.
Bakit nagalit?
Ay, talagang makulit. Ipilit niya na may ginagawa talaga akong ano.
Ayun yung time na yan.
Lasing siya na, lasing siya.
Hayaan mo, huwag mo na sagutin yung tawag na.
Ay, kung di ko sinagot, papag...
Lalo na.
Lalo na.
Ganun ang asawa.
Sabihin na may kausap ka, no?
Diyos ko! Ay, narinig mo pala. Talagang ang lakas talaga kasi, ba't may sinisig?
Basta alam ko maingay ka.
<laughs> Kasi eksakto talaga umalis ang amo ko eh.
Sino yung panganay?
Hindi naman siya. Yung ano lang, yung ganyan, huwag ka lang maano na nasa harapan ka na ng ano, di ba?
Oo.
Kasi yung ano, yun ang ano.
Iba ang ano nyo pag nag-usap.
Oo, iba.
Malambingan na kayo pag magkasama. Hindi naman.
Ah, sino?
Yung mag-asawa.
Kanina, yung nga lolo nandiyan no,
Hindi, siya.
Asawa mo.
kagabi, nandiyan yung lolo na, tinignan
Ay?
Pag magkasama na asawa mo, nag-aaway naman kayo.
na yung mga apo niya. Ngayon, may barbecuean sila doon.
Hindi naman.
Tapos naglinis ako sa kwarto, nagmas ako,
Malambing.
Oo, maano naman siya, oo.
naka-gloves ako.
Ganun lang, hindi ganun lang pag makainom.
Tapos binuksan ko lahat ng ano, ng Dettol.
Ah.
Yung tuloy-tuloy na yan. Kaya ang dami kong sabi sa ano, nag-umpisa noong November, may nagpabinyag na kumpare niya. Ay, bisita-bisita ko. Magmula nung nagpabinyag yung Strong King na yan, sabi ko doon sa ano, yung gano'n ang mata ng kumpare niya, yung cross eyes. Ay, basta sinabi ko, ang dami kong sinabi.
Galing.
Oo.
Ano?
Tapos sabihin pa niya na, oo, magbago na. Oo, sige, tingnan natin. Ah, Diyos ko. Makita mo lang, Diyos ko, nagigigil ako. Alam niyo, pag ako'y may problema, hindi niyo nakikita kasi tawa ko lang ng tawa, no? Pero deep inside, meron.
Hindi, ibig sabihin, hindi ka matatahimik ka.
Ah, pag tahimik ka, sabi ko, malakas ang magsigaw.
Tahimik ka.
Hindi, kapag sunod-sunod, nakakita ko din nga kapag sunod-sunod ang tawag ng asawa, hindi niya kaya.
Hindi.
Hindi niyo na ano kung ano, katawa ko lang yan.
Pinapandi ay. Sabi ko, eh, ano,
Lakas lalo akong kakapilo na kaya kayo, hindi yung iba talagang na-stress, no? Napapayat. Ako hindi, tataba ako kasi inom ako ng inom ng ano yun. Kinain ko yan, at saka inom ako ng ano, kape ako ng kape.
hindi, halata mo yan na yung asawa niya kung ano, ano yan, lasing kasi walang umpay ang tawag sa kanya kahit hindi siya nasagot.
Tapos, magsabi sila, yung kapatid niya, ate, okay na siya ngayon. Asan siya? Andun siya sa bahay, nakaano, nandun na, nakahiga. Ay, kumukuha ng bilo niya yan. Tingnan niyo kung ano, kung may lagnat.
Kasi
Ay, may lagnat ka, tahimik ah. Hindi umiinom, may lagnat.
hindi, kapag hindi naman lasing siguro ang asawa niya, hindi naman. Kaya nga yung iniinom dito, pinapasok eh, kahit ano.
Ewan ko, basta kung magkaumpisa.
Mamiss na kamata siguro.
Ay, naku. Tapos sabi pa niya, kasi mag-isa lang ako dito. Sabi niya, ay, hindi yan ang rason. Imposible. Ang daming may mga ano, mga may asawa na nasa abroad. Oo, sabi ko, ikinukumpara ko sa ano.
Tapos sinabi, ilang taon na ako nasa abroad.
Oo.
Tamo.
Sabi ko mga sa kanya eh, bakit? Ano ba ang kasalanan ko sa mundo? Bakit ako lang ang ganito? Sabi ko. Eh, baka hindi mo narinig yung sinasabi ko doon pa.
Hindi, alam ko na maingay ka, ikaw ka.
Oo, doon ako sa CR mo. Sinara ko, baka lalabas yun. Kasi andyan mga alaga ko dalawa. Amo ko lang ang, talagang nanggigil ako.
Ay, hindi mo na mapigilan.
Eh, isabay pa na nagdugo yung ano ko.
O kaya nga.
Mas lalo umano pa yung dugo niya, oh.
Magaling na.
Parang baka may ano lang, may ano lang siguro.
May abscess ata.
May sugat.
Magano lang yung pinakapuno ng ano.
Ipa-check mo ah.
Hindi parang abscess na yung ano dyan na
Baka mayroon kang ipin na palabas na gano'n.
Ewan ko kasi itong ano, matagal na ito na napastahan pa ng how many years na ewan ko.
Oo. Mini
Oo, how many years na.
Pa-check mo na.
Uy, si Budi, oh!
Hi, Budi!
Ay,
Hello. Come on, buddy.
akala ko nangyayari na.
Akala ko nagdadala.
I thought he's alone.
Namimiss.
I thought Budi's alone.
Like before he go out. <laughs>
Hi, Budi!
Buddy. Buddy.
Bye!
Tara, go!
Come on.
What?
Go!
Buddy, come on.
Sleeping time! Budi, sleeping time!
Buddy.
Bakit hawakan mo baliw?
Let's go.
Come on.
Oo, alam mo
Kunyari ka pa, pero sinisipa mo.
Liza!
Arte-arte.
Come here tayo, ma'am.
Plastic.
Ano na naman?
O yung ano mo, yung kuyos mo.
Wow, pop champagne.
Sabi yun, sabi na naman niya kanya, tawag ng tawag. Wala naman siyang load. Tumatawag siya. Eh, tinawagan ko sa number. Na wala na akong load. Eh, bakit mo itinatawag ring ng ring? <laughs>
Walang kasitsit, ano?
Ako pa naman pag ano.
Pero tama-tama siya sa
Hindi mo na ako mahal. Ay, kahit hindi na. Ay, ganun ang ugali mo.
Ay, hintay ko magandang back to normal yung ano niya.
Diyos ko.
Back to ano siya.
At least maaga pa niya, hindi nga siya nag-ano.
Back to anong feelings niya dati.
Mapatay ako dito eh.
Gising pa sila?
Kinikilig ka man lang, yung
Oo, yung mga bata.
Kung minsan magsusumbong yung mga dalawa kong anak.
Yung dalawa doon sa taas kanina pa.
Natabi.
Kasi lasing na naman.
Ano, bahala na sila kung ano
Maanghang.
Ay, kumuha na kayo ng martilyo!
oras matutulog?
Martilyohin na yung tuhod niya doon.
Bahala na sila kung ano oras matulog?
Para pakainin na lang natin ng pakainin, sabi ko.
Pwede bukas mag-share yun.
Uy.
Oo, ay Diyos ko, sa mainis ka talaga. Ay,
Ngayon kanina, malay ko, di ko alam kasi kung
naku, Diyos ko, buhay ko.
ang kuskus. Dala-dala na dito, gusto na dito dalahin niya muna
Parang mabait naman asawa mo.
Mabait naman pag ano, kaya lang pag nakainom, umpisahan.
yung order ko. Sabi ko, saka na. Dala niya na kanina.
Ganyan ang lalaki.
Sabi ko, saka na, kunin ko na lang kung may down payment na ako.
Wala akong pera kahit ano, sabi daw.
Ah, yung order mo alahas?
Hindi, mabuti, diyan ka lang sa bahay, sabi. Sabi ng kapatid niya, ate,
May down payment ga.
Magkano?
ano, parang kawawa
Down payment, kalahati.
Magkano lahat?
ate, nanghingi ng ano, nanghiram ng 100, ibili daw niya ng Royal.
1130.
Para saan? Para saan?